Aba, choosy ka pa talaga. Eh, di ba matay ka sa gutom? Ibig ko yung pulubi kahapon. Ang gara-gara mo ngayon ah. Hoy, hoy, hoy! Ba't ka pumasok dito?
Ma'am, baka pwede po makahingi ng pagkain. Gutom na gutom na kasi ako eh.
Tingnan mo sarili mo, ang dumi-dumi mo, ang dungis-dungis mo! Alis! Alis!
Thank you po.
Ikaw na naman. Sabi na wala kang makukuha dito eh.
Et, eto ma'am, oh, may pera na po ako.
Tingin mo kasya yan?
Ma'am, gutom na po kasi talaga ako eh.
Gusto mong kumain? Doon ka sa basurahan. Madaming pagkain doon.
Pero madumi po yung pagkain sa basurahan.
Aba, choosy ka pa talaga. Eh, di ba matay ka sa gutom? Labas! Alis! Alis! Alis!
Ah, miss, sa'yo na lang ito, oh.
Bakit niyo po ako binibigyan?
Di ba, sabi mo nagugutom ka, kaya bibigyan na lang kita.
Di po ba kayo nandidiri sa akin? Tsaka wala po akong pambayad dito eh.
Huwag ka pong mag-alala, ako nang magbabayad dyan. Ibabawas ko na lang yan sa sahod ko. At saka, bakit naman ako mandidiri? Diyan din naman ako galing.
Ay, ano nga po pala yung pangalan niyo?
Ah, Nicole, Nicole yung pangalan ko.
Ma'am Nicole, maraming salamat po dito ah.
Ah, sige, maiwan na muna kita ah. Pasok na ako sa loob.
Thank you po.
Nicole, pag may nakita kang pulubi dito, huwag mong papapasukin na nakakahiya sa mga customers. Nandiyan mo ako?
Mukhang namumukhaan kita. Ibig ko yung pulubi kahapon.
Ah, well, yes. But can I sit first?
Mukhang kahapon lang ilang taong kong hindi nakaligo. Tapos ngayon ang gara-gara mo.
Ilang taon ka na bang nagtatrabaho dito?
Isang buwan, bakit?
Kaya naman pala. Anyway, I'm not here to entertain you. And I want to see Nicole.
Nicole?
Yes, Nicole, the waitress.
Magkakilala kayo.
It's none of your business. Anyway, can you please call her? Oh, hi Nicole.
Miss? Di ba ikaw yung pulubi kahapon?
Ah, yes, ako nga.
Pero bakit?
Actually, experiment ko lang yan. I am here to testing my employee.
Oy.
Nicole, from now on, you are not just only the waitress here. You will be the new manager.
Te- Teka lang po, ma'am. Paano naman ako?
You heard me right? Kung ayaw mo, you're free to leave.
Ma'am.
The door is open.
Ma'am, I'm really sorry. Promise that won't happen again. I'm really sorry, ma'am. Can you please give me another chance?
Okay. Gusto ko lang naman sabihin na sana maging pantay tayo. Mayaman man o mahirap, hanggang kaya nating tumulong, tumulong tayo. Kasi alam mo, alam nyo, pantay ang mundo. Sadyang tayo lang ng mga tao ang hindi.
Ma'am, I'm really sorry.
Nicole, congrats. May tiwala ako sa'yo. Alagaan mo tong business ko, ah.
Yes po, ma'am.